Tres Elias.
Morning, good morning mga boss.
Uh, pang giveaway natin sa mga lahat ng subscriber ni Wheels and Feathers.
Good morning po, Sir M J.
Ah, good morning.
M J. Magandang umaga po, Sir Ronnie.
Ah, good morning, good morning po.
Magandang umaga po, Sir M J.
Morning, morning, morning.
Good morning. Sir John John, magandang umaga po.
Ay, good morning.
Sir Boy po, good morning po, Sir Boy.
Malabon.
Yeah, good morning po, Sir R B. Good morning po, Sir Gary. Magandang umaga. Sir John, good morning po. Yeah. Yeah, good morning po, Sir Romel. Magandang umaga po. Ayan.
Good morning, idol.
Yeah, good morning po, Sir Rodman. Magandang umaga.
Oy, good morning, idol.
Magandang umaga po na gawin din sa Malabon ng ating Team Ubra.
Ayan, good morning.
Good morning po, Sir
Good morning. Good morning mga boss.
Tres Elias. Yes. Morning una.
Ayan, may, um, meron ulit tayong konti dito.
Update na tayo sa mga dala nila ngayong araw.
O, yung Parblo pa dilute natin, available pa. Ah, yung two five, ayan, banded pair na. Ayan, matured.
two five, oh, ganda rin.
Tapos, ito, may mga ayan, blue opa dilute.
Aqua, ay, dilute.
Ayan. Ito hen, ito possible cock.
Ito, hen.
Ayan, mga post-fail.
Ito, kak. Postel. Magkano, sir, dito?
Dito five hundred lang dito, dito seven hundred sa matured.
Ito po, five hundred, seven hundred. Okay.
Meron tayong Vicino Opaline.
Sino pala yun?
Ayan, proven hen. Dahil nagitlog sila, parehas babae kasi nakapares niyan. two K lang yan mga boss.
Dalawang libo lang po.
Ito mga budget meal lang yan mga boss, five hundred lang sa pair dyan.
five hundred daw po dito.
Ayan, mga matured na.
five hundred.
Far Blue Opaline, ayan, one K lang ang pair.
Yan dito.
Ayan, mga sable na bull yellow, eight hundred ang pares mga boss.
Sir, Lutini isa ah.
Ay, Lutino pala isa, sable Lutino, sorry. At saka one K na lang yan, yung pares.
one K. Yan, napakamura po ah.
Ah, one K.
Sir, ito, di na dinasama to. Ano ba ito karga niya?
Ay, mga budget meal natin na.
Ah, ito rin po kasama sa five hundred.
Ah, ayan, five hundred, five hundred.
Ito, five hundred din.
Ayan, mga sure pair na yan.
Ayan, apat na pair po available niya, oh.
Oh, meron tayo mga tig two hundred, ayan.
two hundred, yan, oh.
Mga ordinary.
Bali, one, two, three, pito.
Oh, marami pa yan kung may maghahanap ng mga pang-pet shop.
Oh, marami pa po silang may susupply.
Ayan.
two hundred po isa.
Ah, two hundred lang isa. Meron tayo ditong green opa, split ino, yan yung one five natin. Ayan, negotiable yan.
one five.
Nasaan na ba yung... Oh.
So, sir, nasama ba natin to?
Ayan. Ah, dyan, ano na lang din isa dyan. Ah, maliban lang isa dilaw.
Yes, sir.
Ah, yung dilaw three hundred, tapos iba niyan two hundred lang.
Ah, okay.
Meron din yan, budget meal. Ah, meron tayo dito available na, ayan, Crimino Aqua.
Crimino, ah, ano to? Aqua. Ah, Aqua, ano ba to? Aqua B two.
Ah, Aqua B one Ino, ayan.
Aqua B one, Ino. Magkano po isa?
ten K lang isa.
Wow, ten K. Na-thumbnail ko.
And then, to follow yung D N A niyan.
Palo. Siyempre sa amo nga, ayan na natin.
Ayan.
Yan.
Ito, napakagandang parisan, no?
Ganda oh.
Panggawa pa lang ng project.
Wow.
Napakagandang Bio Opa Aqua B two.
Dito.
At saka yellow face na normal green na lalaki.
Wala siyang kargang yellow face.
Wala pa.
Wala. Project pa lang, project.
Pang project pa lang. Mura lang naman yan mga boss.
Yun. Ano sir, P M o sabihin na natin?
Ano lang, sabihin mo na, eleven K lang yan.
eleven K daw po itong parisan. Ayan o. Kano?
Ah, fifteen ba?
Ah, fifteen thousand po pala.
Sorry, sorry pala.
Ayan, fifteen thousand.
Napalitan pala ka pa. fifteen K pala yan mga boss.
Oh, nakuryente po kami, nakuryente kami parehas.
<laughs> Oh.
Kaya reklamo ba si M J? Yung mga alpon mo sir, hindi mo nabanggit.
Ah, may Alpson pala tayo dito available na yan mga boss. one two lang yan, boss.
one, two.
Yan, ang lalaki dyan yung orange hood. Orange hood. Babae yung red hood.
Ito nasa taas. Ayan. Sir, ito, tail.
Ah, ito meron tayo. Ayan. Ayan, green Opa Pale na hen. Ayan, nag-isa na lang siya. eight hundred lang yan mga boss.
eight hundred.
O, dito na tayo kay Boss M J.
Ah, yan lang po muna kay Sir Elias.
Oh.
Unahin natin Sir Elias. Sir Elias, kukunin ko po yung number mo.
Ah, zero nine three two, four two six, nine zero eight one. Ayan, message lang kayo mga boss kung meron kayo mga kusundahan. Thank you, thank you.
Thank you, pre.
Salamat.
Yan, good morning po, Sir Dante.
Good morning, sir.
Magandang umaga po.
Simulan natin, sir, ng ano, pampasaya sa tao.
Ayan, ayan muna, doon tayo.
Ah, uh, mamigay tayo, mamigay tayo.
Ayun, mamimigay na si Sir.
Kunin niyo to, pre. Kunin niyo to.
You know.
Yan. Lutino.
Lutino, tsaka Yellow Bulls.
Lutino, Lutino. Lutino ba yan? Kaya mga...
Yellow Bulls.
Yan, yan. Yan. Sa lahat ng subscriber ni Wheels and Feathers, mamimigay tayo. Patuloy niyo siyang suportahan. Sipag yan. Yan, ayan yung pamimigay natin, ha.
You know. Ayan, pamimigay, dadagdag po natin yan.
Nakakaya naman pag namigay tayo ng normal, eh.
Yan, ano.
Yan.
Yan, isasama po natin sa mga pag-bird po natin.
Ah, ito, ah, pang giveaway natin sa mga lahat ng subscriber ni Wheels and Feathers. At saka, patuloy niyo subscribe. Wheels and Feathers, patuloy din tayo mamimigay.
Yun, thank you po, sir. Yan, update ngayon tayo sa mga ano, sir. Doon tayo uli, sa umpisa. Sir, kakatail.
Kakatail natin, ah, uh, ganun pa rin, nagre-range siyang one two pataas.
one two pataas.
Saddleback follow, two five.
two five. Ito, one two pa rin, sir.
Ah, one two. Mga emerald natin, dalawang libo lang.
Yan, one. Emerald, sir, dalawang libo lang.
dalawang libo lang.
Sir, dito.
Pinches natin, halos sold out. six hundred isang pares.
six hundred. Gold dyan.
Gold dyan natin, three K pair.
three K pair. Yung mga dilaw, sir, pares lang.
Ah, uh, same lang, pero lang yung double silver, tatlong libo isa.
Same lang. Ito yung silver, no?
Double silver.
Lutino, sir.
Lutino natin, six hundred to seven hundred pair.
Pares.
Parakit natin yung young three fifty pair.
three fifty pair.
Budgets natin, two five pataas.
Baji. two five pataas po, depende po sa kulay.
Pero yung Lutino, Lutino limang libo.
Ah, ito, mga Lutino, oh, lalaki oh.
Mga Lutino budgets.
Kaya lima libo raw po ito mga dilaw. Ito sir, ganun din.
Ah, Euro natin, two five pataas.
two five pataas. Sir, sir, uh, ito.
Yan, halos sold out yung house natin. Ah, wild type natin, isang libo. Wild type perso, two K na lang. The rest, five hundred to six hundred.
five hundred raw po ito. Lutino, eh, sir, back to back Lutino.
Back to back Lutino, six hundred na lang.
six hundred. Sir, dito.
Ah, matured parakeet, sige na four hundred isang pares.
four hundred isang pare.
Oh, yan.
Handfeed, sir.
Handfeed natin, isang libo.
Isang libo isa. Sanay na po sa sir, sir.
Ah.
Hago, sir.
Hago, two thousand pataas.
Isa. two thousand ang isa.
twenty, twenty, twenty.
Sir, dito.
Siyempre, yung all-time favorite ng mga naghahago.
You know.
Lutino Hago, nagre-range ng eighteen pataas.
Oh my goodness.
Is split, Lutino, ten thousand pataas.
Yan, tingin niyo po maigi, oh. Ganda, oh. Lutino Hago.
Pang ano natin yan, pang thumbnail.
Oo, sige. Yan. Okay na, sir.
Yun.
Sir, sir, to.
Yung mga bayo natin, nagre-range ng seven thousand pataas.
seven thousand. Lalaki, oh. Budget. Sir, dito po.
Eh, budget natin, two K.
Okay. Pares isa.
Pares.
Pares na, okay.
Pato. The rest, gano'n na rin. Yung mga African natin, gano'n.
Ito, sir, five hundred ba to? Yung mga ano?
Ah, five hundred pataas.
five hundred. five hundred pa tayo.
Yan.
Screenshot lang po. Lahat po yan negotiable ha. Pag marami po kinuha.
Ay, iba pa price ng pag mga paglahatan.
Oo. Pagbultuhan. Sir, dito, ganun din.
Same lang.
Same lang. Sir, yung mga krimino, wala na.
Sana na, una, sold out.
Wala na.
Oh, maumpog ka pare.
Ayun lang po. Ang dala ni Sir Dante ngayong araw ng Sabado. Sir, kunin ko po yung number mo.
Yun, ah, follow and subscribe din, Boss Dante. Coach, zero nine zero five zero seven six four nine seven seven. Pakita nyo lang, subscriber kayo ni Wheels and Feathers para mapili kayo sa mga bibigyan namin.
Sir Dante, thank you po dito ha. Yan o.
Yan.
Thank you po, Sir Dante.
Para sa lahat ng subscriber ni Wheels and Feathers.
Thank you po. Yan, good morning po, Sir M J. M J.
Oh, good morning. Good morning, mga idol.
M J. Ayan.
Dito tayo sa Malabon ngayon.
Oh, di sila ngayon, no? Pasyal. Simulan na natin to.
Ano sila ba?
Sir, sa Green New Wing back to back.
Spitino.
Pitino.
Oo, one five lang yan, dalawa.
one five dalawa.
Green Opa, Pay, Opa, Opa Dilute pala.
Green Opa Dilute, Avocado Line, magkano mo dito?
one eight.
one eight.
Ah, uh, Parblo Opa Pale.
Par Blue Opa Pale.
one K.
one K. Head no?
Oh, hen.
Head.
Pa Post Y F.
Post Y F.
Oo, post Y F lang.
You know, magkano sir?
three K, three K.
three K isa.
Dalawa.
Dalawa na. Oh. Yan o, magkano nagpa-project po ng yellow face. Post Y F daw po. three K na dalawa.
Oo, three K lang.
Ayan o, three K.
Ito, bayo, tsaka
Bayo, Bayo Opa Spitino. Palutino Opa.
tsaka Lutino pa. Ano gender nung bayo?
Lalaki.
Lalaki. Magkano to?
three K yung dalawa.
three K po. Ang ganda. Solid po ito. Ito yung mga sable na mapapalabas mo pag violet mo, pinalis mo.
Ah, Lutino Opa, pares babae.
Pares babae. Magkano pag...
two K ang isa. May bawas na naman yon.
Ah, may bawas. Basta po, dalawang libo isa.
Oo. Parblo Opa Spitino.
Parblo Opas, Pitino.
Oo.
Magkano?
two K yung dalawa.
two K din.
Teka.
Ito, sa ito.
Aqua. Possible uh, Dan Palo. Aqua B two.
Magkano?
four K.
four K. Negotiable po lahat yan.
Oo.
Dito.
Ah, bronze Palo.
Bronze Palo. Project. Bronze Palo.
Blue bronze.
Ah, Bronze Palo. Visual na po pala to.
Oh, visual yung babae.
Blue.
Ito, opaline, opaline na blue, possible bronze. five K yung dalawa.
Magkano? Ha?
five K.
five K.
Oo. Move bronze.
Ito.
Move na bronze palo.
Move na Bronze Palo. Magkano dito?
six K.
six K.
Oo, babae.
Opa ba yan? Oo.
Oh, hindi. Nan opa.
Normal.
Land palo, back to back.
Dan Palo, back to back.
Split opa yung fire blue.
Ah, ito, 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 sa harapan.
Cremino.
Magkano to?
Ah, uh, kano ba pwede yan? Ah, uh, four K. Ay!
four K.
Oh, sige, four K. Pwede na yan.
four K yan. Kaya wala na pong tawad yun. Mura na po yun. Ito, Dan Palo uli.
Ah, uh, green dan, tsaka fire blue opa, split dan. four K.
four K.
Bakit? Mura na ba yan?
Oo.
Eh, wala eh.
Ito, sir.
Aqua, B two. Ah, B one.
Karga.
Possible ano? Dan din yan. Dan.
Possible dan.
Ah, hen.
Magkano?
Hen yan. four K.
four K. Mamaya na to. Sir, creamy. Ito, Disino.
Isino Opa. one five.
one five. Ito, back to back, Opa Pail.
Oo, green Opa Pale. two K.
two K.
Aqua, possible Ino parehas. Aqua.
Ito, muna, ngayon.
Split Ino Opa.
Ito, isa pong mixed oh.
Uh, D F Opa Misty na green, tsaka Pastel Opa, split Ino parehas.
Ganda, oh.
two K lang yan.
two K. Ito, Aqua at saka, pare, Aqua B one, B two. Ano karga nila?
Possible Ino, back to back, eight K.
Possible Ino, back to back. Wow, eight K. Sir,
Crimino, Crimino Disino. Kaya, oh, tama.
normal lang, no?
two K yung dalawa.
two K.
Green Opa Pale.
Green Opa Pale. Babae.
Oo.
eight hundred?
Oo, eight hundred lang yan.
eight hundred. Ito uli, oh.
Ah, uh, green, Parblo, ay, Parblo, Aqua pala, back to back.
Ay, isa, red eye.
Ah, Aqua Opa Pale.
Aqua Opa Pale at saka ten K po to.
ten K yung dalawa.
Oo. ten K. Eh po, Aqua Opa Pale. Ah.
Lutino Opa.
Ito, Lutino Opa, tsaka possible R F.
Possible the R F. Oo.
Parehas.
Oo, parehas.
Parehas yun, oh. Magkano sir dito, paresan?
Yung parehas na yan po, five K.
five K yan. Murang-mura na po yan. Opa na po yung Lutino. So sir, back to back Lutino.
Tapos na yan, tapos na.
Tapos na ba to? Ito.
Eh, back to back Lutino Opa. Ah, Bulls Opa.
Yellow Bull.
two K.
two K. Ito, ganda oh.
Ah, Green Opa Pale Dilute. Ito.
Grabe, visual. Ang ganda. Green Opa Pale Dilute oh. Tapos isa dilute.
Ah, na Ewing.
Yung Ewing oh.
Possible pale.
Ang ganda ng dilute na oh, ano, papel oh.
three five lang yan.
three five lang po yan, three five.
Oo.
Napakaganda.
Lutino Opa, proven.
Ito, Lutino Opa, back to back, Ruben pair.
Oo, back to back.
Magkano sir?
Ah, four K.
four K. Yan, yan lang po ang dala ni Sir M J ngayong araw ng Sabado. Sir M J, kukunin ko po yung number mo.
Ah, sige. zero nine three six, six nine two two, zero four four.
Okay, sige po.
Ah, thank you, thank you.
Ay, magandang umaga po, Sir Romy.
Ah, good morning, good morning po. Ah, Wheels and Feather po kay Sir Arthur. Subscribe and like and share.
Thank you, thank you po. Uh, update lang po tayo sa mga dala ni Sir Romy.
Ah, ito po, ah, opaline po yan, par blue, tsaka green Ewing, opaline po.
Magkano po sir dito?
five hundred lang po yan.
Yan, mga budget meal, oh.
Ah, budget meal. Ito naman po, five hundred din po yan.
five hundred din to.
Opo. five hundred din po ito.
Budget ito isa, ah.
Opo, budget po yan. five hundred lang din po yan. Ito po.
five hundred lang din, ang ganda, oh.
Ito po, five hundred lang din po ito.
five hundred lang din to.
Budget meal.
Budget meal. Yan.
Ito, one, one five to, one two na lang.
Ito, tatlo.
Dalawang Lutino, tsaka isang oh, four hundred na lang po yan, ma'am, sir.
Dalawang Lutino, isang Yellow Bulls. one two. one two raw po itong tatlo.
one two na lang po. Oh.
Uh, yan lang po ang dala ni Sir Romy ngayong araw.
Maraming salamat po, ah. Huwag niyo kakalimutan. Shout out sa mga taga San Lazaro Hospital. Cellphone number ko, zero nine two one two one zero nine three three six. Salamat po, Boss Arthur. God bless.
Thank you po. Magandang umaga po, Sir M J.
Morning, morning.
Good morning po, good morning. Handfeed natin, sir.
Ah, uh, two fifty dito sa normal.
two fifty normal. Sir, dito.
three fifty sa mute.
I mute.
Dalawang box yan na uh, parehas.
I mute. three fifty, no?
three fifty.
Sir, sa kakatay mo.
Tail natin itong pearl, ah, uh, eight hundred na lang.
eight hundred. Isa.
Isa.
Sir, itong mga malalaki.
Team natin, one five, may recall na yan. F F na, pre-play na yan.
Ah, okay. Ito rin pa isa, oh.
Meron din tayo dito.
Ayan, may mga recall na to, no, sir?
Eto. Meron na. isang libo na lang to.
Ito, isang libo na po isa rito.
Lutino Pearl.
Ito po. Ayan.
Kaya dito sa Parblo Dilute, tsaka
Eh, ano po ito kay Sir Jun? Ah, one five po dito.
pares, pares na yun, one five na.
Dito naman kay Boss Jerry. Yan, one thousand lang isa.
one thousand lang isa. Crimino.
Hindi.
Ay, Lutino pala. Ito yung, ito yung hilaw, Lutino hilaw.
Lutino yan. Hilaw, oo, hilaw. Hindi, pupula po yan. Mag nag-molt yan. Nakita niyo po yung pinaka banda sa ulo, nagpakakulay na.
Ito sir, dito sa back to back.
Lutino Opa, one K daw po isa.
Oo pa.
Oh, opaline po yan.
Yung isa.
Parehas.
Parehas.
Oh, back to back yan.
Magkano isa?
one K daw po.
one K isa.
Kay Sir Jerry po yan.
Kay Sir Jerry. Ito, ganda oh.
Dito naman po, ang available dyan, yung Parblo Opa Dilute na lang, one K din po dyan.
Ito, Parblo one K. Wala na yung Crimino, nabili na Crimino pa.
Wala na, nabili na. Ito naman po sa akin, yan.
Sir, dito. Ay, ito, na, mamaya, mamaya, ayan. Ayan, ilan po dala ni Sir M J ngayong araw po ng Sabado. Sir M J, kunin ko pa yung number mo.
Yes. zero nine nine two five six one two three four four. Yung Facebook account naman natin is M J E H M J H Y. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Sir John John, magandang umaga po.
Ay, good morning. Good morning sa mga mag-iibon dyan.
Kumusta po?
Magandang umaga po.
Ayun, update na tayo sa mga dala ni Sir. Sir, sa inyo to, no?
Ah, Absuan, isang pare, isang libo.
Ayun, sa Alpha natin. Ito, ganda oh. Orange Hood.
Lutino orange yung babae.
Ah, isang libo.
Ah, sa orange, ay dyan, yung green, six hundred.
Sir, dito. Pares na yun.
Pares na yun.
Si Sir. Etong blue, sir, yung blue.
six hundred po pares. Yung blue, five hundred lang.
five hundred lang. Sir, dito sa Orange Hood na Lutin, Lutino ba ito?
one five pares. Lutino, opa.
Lutino, opa. one five. Sir, ito po sa harap, albino tsaka pares babae.
Ah, parang babae. Isang seven hundred, isang six hundred.
Alin po yung seven hundred?
Yung Lutino.
Lutino. Oh. Sir, dito, back to back.
one two pair.
Lutino. Ah, one, two.
Oh, isang pare. Dito eight hundred, itong Ewing.
one, two. Dito tayo para... Ito, sir, one, two rin.
one two, puro Lutino.
Ito, sir.
Ewing, eight hundred.
eight hundred. Sir, sa mga parakit mo?
Yung Inco Hago, six hundred isa.
six hundred lang isa.
Yung budget kit, one thousand pare.
Ito, budget kit. Saka yun, yun.
Pare. Oh, yan, magkapare. Rainbow, six hundred pare.
Rainbow, sir. Magkano po sa six hundred pares rainbow.
Oh.
Ayan, ayan, tingnan yung mga kulay po. Ayan.
Yan, puro rainbow. Sa palo, six hundred din palo.
Sa palo, six hundred.
Yung iba, yung crested, two fifty isa.
Crested, two fifty isa. Kaya crested, oh. Sir, dito po.
Sa pinches, yung black check, eight hundred pare.
Black chick, sir, yung bumaba. Ayun, ayun, ayun.
Oh, yung mga black check.
Yun. Magkano, sir, black chick?
Yung eight hundred pare.
eight hundred pares yan, oh.
Yung hindi black check, six hundred.
six hundred, ayan.
Pero lang yung penguin, yung penguin may may-ari na eh.
Ah, sir, yung penguin niya, sir. Ayun, yung bumaba.
Ah, uh, eto, to, to, itong nasa taas pareho.
Ah, yun, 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 ayun, yun, yun.
Ayo, eh, eh, yun, yun, oh.
Okay.
Tsaka yung nasa baba, penguin yun eh.
Ay, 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 penguin.
Nakuha na yun eh.
Wala, wala.
Oo.
Sir, dito.
Yan, three hundred isa yung normal.
Normal.
Sir, ito.
Ayan, two hundred. Sa kabila, uh, three fifty pare.
two hundred. three fifty pares. At sa kanyang mga basket, no, sir?
Uh, accessories.
Accessories. Sir, ito, one ninety.
Ayan, ninety.
Yung malaki pa ito, no?
Parehas lang malaki. Walang maliit eh.
Ay, malaki. Oh, yeah. Ito, fifteen.
fifteen, twenty-five.
twenty-five.
Kaya thirty yung malaki.
Ah, ito, thirty pala ito.
Ah, twenty-five.
Ito, twenty-five. Ito, ito, twenty-five.
fifty, thirty-five, twenty-five, twenty-five.
fifty, thirty-five, twenty-five. twenty-five yung rubber.
Rubberized, ah.
Tapos yung sa kanya, thirty-five.
Nest pad, thirty-five.
Sa artificial egg po, sir.
Artificial, thirty isa.
thirty sa sing-sing, limang piso.
limang piso.
Tapos sa training box, six hundred.
six hundred.
Sir, ito, sir? Hindi.
Hindi yan, sa iba na yan eh.
Ayun, ayun lang po ang dala ni Sir John John ngayong araw. Sir John John, kunin ko po yung...
Ah, zero nine two one, five four nine, six four four two.
Yun, Sir John John, thank you po.
Ah, thank you po.
Ay, good morning po, meron tayong bisita. Si Sir Boy po, good morning po, Sir Boy.
Yan, good morning. Okay. Malabon po muna tayo ngayon. Ah, bukas sa Ubanda po kami.
Sir, sa back-to-back dilute natin, par blue tsaka green.
Back back yan. Far blue tsaka green dyan. one eight lang po dyan.
one eight. Ito rin.
Dito po, hindi po yan dilute. Pale faded po yan.
Pale faded ito, eight hundred isa, no?
Yan. Oh, yan. Ito po yung uh, normal lang po yan na green opa pied at saka blue opa. Yan. eight hundred lang po dyan.
eight hundred.
Dito naman po sa green uh, dilute, opa dilute natin, eight hundred lang po dyan.
Green, o pa-dilute. eight hundred.
Yan. Ito po yung perso na ano na lang po dyan.
Perso,
Yung perso natin, uh, one two na lang po dyan.
one two.
one two.
Sir, dito,
Diyan po, uh, ano yan, albino opa, albswan, tsaka sea green na opaline.
ganda ng kulay.
Oo, eh, eight hundred lang po yung pare.
eight hundred. Pag uh, mga ganyang kulay, napakaganda sa, sa mata.
Yan, ganda niya, no.
Ito yung mga bata, no, sir, no?
Ito, yan, yan, four hundred yung dalawa.
four hundred dalawa. Sa'yo rin to?
Opo, opo. Ito po, uh, back to back Lutino, yan.
Ito, ito, back to back Lutino.
Oh, yan, back to back Lutino, mature na po yan, babae at lalaki na po yan.
Magkano, sir, dito?
Ah, uh, one four po dyan.
one four.
Dito naman po sa ating uh, Cremino tsaka albino, ano lang po dyan, ah, uh, one four din po dyan.
one four. Sir, dito?
Dito naman po sa deck at saka Yellow Bulls, ano lang po dyan, ah, one two.
one two. Sir, ito.
one two. Dito po, ano lang po dito, ah, uh, violet, uh, pale, opaline, pale, pale, opaline pale yan, tsaka violet tsaka par blue.
Tail. Par blue tsaka violet. Oh. Magkano po dito?
Ano lang po dyan, one four.
one four.
one four. Dalawa na po yun. Dalawa na.
Yun lang, ang dala ni Sir Boy ngayong araw ng Sabado.
Okay.
Sir Boy, kunin ko po yung number.
Oh, sir, ito pala, ayan na natin tong formula.
Ayun, meron pa pala isang dala.
Yan, yan. Apo formula, yan. Ako po yung nagawa ko po ito, sarili po yan. Yan.
two fifty grams. Magkano po yung two fifty grams?
Ah, uh, one hundred lang po dyan.
one hundred, napakamura po.
Tapos ito po yung one hundred twenty-five grams, yan.
one hundred twenty-five grams.
Yan, oh. fifty pesos lang po dito.
fifty pa yan, napakamura po. Sa mga nag-uumpisa po mag-hunted.
Pwede din po tayo dito, wholesale, yan. Pwede po natin babaan niya presyo.
Wholesale. Yan po, mga, ito po solusyon sa mga gusto po mag-hunted. Yan.
Yan, okay. Thank you, thank you.
Sir Boy, kunin ko po yung number mo.
Uh, number natin, ah, zero nine two two four seven one four eight zero two po. Ah, pwede po pasabay kay Boss Art yan. Ah, yung mga napili nyo po, ah, screenshot nyo lang, pwede po natin pasabay sa kanya.
Sir Boy, thank you po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat. Yan, good morning po, Sir R B. Magandang umaga po.
Oh, good morning.
Ito sa mga dala, sir. Sa mga hago natin, sir, magkano po?
Ah, tatlong libo. Sa visual, itong dalawa.
Tatlong libo isa.
Ah, ito, isang libo.
Ito, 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 ito. Isang libo.
Ito, ah, ito ten K pair.
Ito, laki oh. Laki nito oh. Euro.
Hindi, Winky Giger.
Ah, winning leader. Laki oh, kaya kitang-kita nyo po, laki oh.
Bata pa yan.
Bata pa. Ito sir, itong isang to.
Ah, spangle naman yan. Yellow face spangle.
Pares po yun.
Ah, pares ten K.
ten K. Yeah. Yan lang po ang dala Sir R B ngayong araw. Sir, kunin ko yung number mo.
Ah, zero nine nine five, five two three, zero four nine seven.
Thank you po, Sir R B. Thank you.
Thank you, thank you.
Good morning po, Sir Gary. Magandang umaga. Sir, dito. Ang ganda oh.
Dalawang libo na lang.
Isa.
Oh.
Dalawang libo isa. Ang ganda po oh.
Parehas kak.
Parehas kak daw po. Dalawang libo. Dating tatlong libo pa to?
Oh, tatlo.
Tatlo na, dalawang libo na lang po. Sobra daw po, sobra. Kaya yan lang po, Sir, dala Sir Gary.
Eh, eto, eto, split sa Ino.
Split sa ino pa po pala to. Oh.
Magulang niya Ino.
Grabe oh. Yan. Ilalagay ko na lang po yung Facebook ni Sir Gary. Sir Gary, thank you.
Ah, thank you, thank you.
Sir John, good morning po. Yan. Update lang tayo sa dala ni Sir. Kaya sa mga parakit mo,
two hundred.
two hundred lang isa.
Oh, dito two fifty kaso sold out na yung tatlong rainbow dyan.
Okay.
Dito three hundred isa.
three hundred isa sa Ungal Green Opa.
Oh.
Halo na po yan, pati Fisher. three hundred ang isa. Sa kabila, sir, sa tail.
Sa pail four hundred yung di O P A, yung O P A seven hundred.
seven hundred. Isa.
Oh.
Sir, ito. Sold na ba to?
Eh wala yung may may-ari eh.
Ah, yun lang. Yun lang po dala, Sir Jun. Sir Jun, sa inyo rin yun? Battle. Mineral Black.
Oh, dala ko yan.
Ah, dala mo. Magkano mineral black, sir?
Benching ko yan, special.
Special ba, sir? Ano ba mga ano yan?
Maraming pink mineral yan.
Ah, maraming pink mineral daw po ito.
Dami.
Saka iba kulay niya, oh. Magkano, sir?
Benching ko, benching ko.
twenty-five. twenty-five po isa.
Pang special yan.
Ang special daw po yan. Ayan, Sir Jun, kunin ko po yung number mo.
zero nine three two six two one nine four seven one.
Ayun, thank you po, Sir Jun. Thank you, thank you.
Thank you.
Yan, good morning po, Sir Romel. Magandang umaga po. Ayan, update na tayo sa mga dala niya ngayong araw ng Sabado. Sa Perso, sir.
Yan yung white type, isang libo yun.
Sa libo babae ito, no? Laki. Sa, doon sa Lutino at sa Green Opa. Ah, Fisher ba yun?
Ito, five hundred sa mga Lutino lang.
Ah, five hundred sa Lutino. Yun. Sa mga Alpson mo, three hundred ang isa.
Ito, three hundred isa.
Para
two hundred.
two hundred. Dito sa Dilute, one two pares.
one two.
Dito, ganun din, three hundred isa.
Ito. Crimino tsaka albino. Ha? Ah, sold na. Yan, yun lang po dala ni Sir Romel ngayong araw ng Sabado. Ilalagay ko na lang yung Facebook, sir. Thank you. At meron po tayo isang uh, subscriber po dito. Taga...
Thank you very much.
Uh, Taytay yourself po. Ano po pangalan, sir?
Uh, Louis Castro. Ah, shoutout dun sa Simona Toda. Tsaka sa mga kasama ko dyan sa mag-iibon sa Taytay. Punta kayo dito. Mawiwili kayo dito kasi ang dami. Okay, salamat Bellfeather ha.
Thank you po, sir. Salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat po.
Good morning, idol.
Yan, good morning po, Sir Rodman. Magandang
Okay, good morning,
umaga.
idol. Ito, meron tayong mga dalang quality.
Ah,
Ito muna yung pusa.
pusa muna.
Oh, ayan oh. Seven months lang to, lalaki. Oh. Quality quality yan.
Magkano yan?
Bigay ko na lang to ng ano, five K.
five K.
Negotiable pa. Seven months lang yan. Sama na yung ginto niyan, ha.
Oo, yung bling-bling.
Ito, tatlo na to. Oh.
Diyan, sir, magkano isa?
two five two five lang.
Ano na naman ang ano niya, sir, mix niyan?
Mixed breed lang to ng Labrador.
Ah, ganda.
Oh. Pero two five two five lang to.
two five two five lang.
Lalaki, babae. Budget meal, naghahanap dyan.
Budget meal.
Mm. Ito, Golden Lab.
Golden Lab naman to isa.
Babae rin. Oh, two months lang mahigit.
Magkano yan, sir?
Ito, three five na lang to, idol.
three five.
Oh, three five ba yun? Ganda niya, no? Big bone, lalaki, oh. Ito yung Shih Tzu natin. <laughs> Ito, going five months.
Going five months. Shih Tzu.
Panda. Oh.
Magkano naman, sir, dyan?
Napakaganda ng balahibo. six five na lang to.
Ano ang vaccine yan?
Lalaki.
Wala. Vaccine.
Ano na to? Kompleto na ba ito bakuna?
Kompleto na.
Oh, alagaan na lang to.
Yung brown na liver line.
Ito, liver line to. Mm. <laughs> Oh, liver line, oo.
Ganda, oh.
six five na lang din to.
six five.
Oh. Negotiable lang konti, walang problema.
Ano pa naiwan natin? Wala na, no?
Wala na, idol, ayun lang.
Yun, yun lang ang.
Oh, tapos bigay ko yung contact number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Doon matmat yung messenger ko.
Doon, matmat.
Opo, yun lang po lahat ng breed meron tayo sa mga gusto mag-avail dyan na may ba- budget meal, meron po tayo. Yun lang po kuya, God bless.
Thank you, thank you, pare.
Salamat, idol.
Let's go!